Bago mo pa lang ba nalaman si Temu or matagal mo na alam si Temu pero tinatanong mo sa sarili mo if worth it ba talaga ito? Well, in this video, ituturo ko sa iyo step by step kung paano ka makakuha ng discount at syempre ng free items. So patapusin mo yung video na to kasi at the end of the video, i-share ko din tatlong paraan kung paano ka kumita dito online ng libre ng up to thirty thousand a month. So patapusin mo yung video na to. So kung bago ka lang sa video na to, huwag mo kalimutan i-click yung subscribe button at saka i-ring na rin yung bell notification para ma-notify ka every time na meron kaming bagong video. First of all, ano ba si Temu? So actually guys, si Temu is an e-commerce platform or shopping platform kagaya ni Lazada, Shopee, at saka ni TikTok. Pero yung nagandahan ko dito sa platform kasi lower prices na siya at saka free shipping pa. Now, paano ba mag-create ng account dito sa Temu? So actually guys, dito sa Temu is free, okay? So totally free, wala kang babayaran. Ang gawin mo lang is i-click yung link nasa description box below. After mo maklik yung link, okay, mapupunta ka sa website na to. Ang gagawin mo lang is i-download yung app at saka mag-register ka. So once nag-register ka na, i-open mo na ang app kasi dyan makikita mo talaga yung mga low prices na sinasabi ko at yung mga items actually na free shipping. So guys, once na nasa app ka na, yung gagawin mo is pumunta ka mismo sa mga flash sales na section. Kasi dyan guys, makikita mo talaga yung mga lowest prices na sinasabi ko. Next naman is gumamit ka ng search bar. Kasi sa search bar, dyan mo makikita mismo or ma-filter mo mismo from lowest prices, free shipping, at saka mga discount deals. Now, once nakapili ka na na yung product na bibilhin mo, let's say na add to cart mo na, paano mo naman babayaran ito? Or ano ba yung payment form actually ni Temu? So guys, marami siyang ways, okay, para magbayad. First is debit card, second is credit card, third is PayPal, and the best part, especially sa Philippines, is meron siyang tinatawag na cash on delivery. The best part dito guys is mer- meron siyang buyer protection. So once nakarating sa'yo yung item na merong damage or hindi nakarating, pwede mo itong i-refund. Now, pag-usapan naman natin yung shipping at saka delivery time. So actually guys, when it comes naman sa shipping, nasa seven to fifteen days yung delivery time nila, pero minsan mas faster. At meron siyang cool feature na kung saan na-miss nila yung delivery time mismo na sinabi nila, is pwede ka nilang bigyan ng extra credit. Now, ito naman yung hinintay mo. Paano makakuha ng freebies o free items dito sa Temu? First na gagawin mo is punta ka sa affiliate sa search bar, type mo tapos i-search mo, is mapupunta ka sa affiliate center nila.
So once na scroll up mo, meron dyang pwedeng i-share, okay, na link. So yan, every time na mag-share ka sa mga friends mo, is meron kang makukuha na one hundred pesos, okay? Plus thirty percent sa kung ano yung binili nila. So let's say, nakalimang friends ka na share na mahilig din bumili online, especially this coming ber months, di ba? Marami talaga gustong bumili at makatipid. So why not i-share mo sa yung Temu mismo na platform sa mga friends mo? So once nakashare mo sa mga friends mo, meron ka ng five hundred pesos plus thirty percent sa kung ano yung binibili nila. And the best part dito is pwede mo siyang i-withdraw through PayPal o kaya ilagay mo sa credit at mismo bibili ka ng mga items, and the best part, free. At syempre, meron din silang tinatawag na one-time promo, especially kapag bago ka lang sa app, no? Ha? So let's say, hindi ka pa nakabili mismo sa app, di ba? So yung gagawin mo is pumili ka lang ng items na up to one thousand five hundred peso. And the best part, makakuha ka ng additional free items. So in short guys, parang buy one take one na siya. So once nagawa mo ito is meron ka pang makukuha na coupons na up to ten thousand peso. Not bad na, di ba? So now guys, gusto mo ba malaman kung ano yung top three ways na ginagamit ko or ginagawa ko na para kumita ng up to thirty thousand per month, okay? Nang libre, as in libre lang ito. I-click mo yung link na sa description box below na nagsasabi top three ways, okay? It's free to get instant access. So kung meron ka nakuhang value sa video na to, why not i-share mo sa mga friends mo para matulungan mo sila magkaroon ng free items or free business mo sa Temu. So it's me again, Anthony James Ejusa, signing out.